Kamusta? Ako si Rendan, at sa pagkakataong to, ibabahagi ko ang isang kwento na hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ko dadalhin. Hindi lahat ng bata maswerteng lumaki na may yakap o yung tipong may magsasabi ng, mahal kita. Sa amin kasi, basta may pagkain ka, ayos na. Hindi uso yung lamang, hindi uso yung kwentuhan bago matulog. Basta kumain ka, pumasok ka, tapos huwag kang magiging sagabal. Kaya siguro nung pinadala ako sa probinsya, hindi ko rin alam kung ba't ako na-excite. Siguro iniisip ko, baka doon, iba. Baka doon, may magtuturo sa akin kung paano maging lalaki. Pero hindi ko alam na ibang klase pala yung matututunan ko. Summer yun. Mainit. Laging amoy alikabok at pawis yung hangin. Sa bahay ni tita, simpleng bahay, kahoy, lumang semento, tapos may kulambo na may butas-butas. Siya lang madalas nakasama ko kasi yung mga pinsan ko, laging naglalaro sa labas. Ako, takot lumabas kasi hindi ko naman sila kilala. Pero si tita, laging andoon, laging naglilinis, laging nakashort na maigsi at sando na manipis. Hindi ko alam bakit napapatingin ako. Isang beses, hapon, nakahiga ako sa banig. Tahimik lang. Narinig ko yung yabag niya papunta sa akin. Mainit, no? Sabi niya. Tapos bigla siyang naupo sa tabi ko, dala yung malamig na tubig. Naramdaman ko yung dulo ng daliri niya na parang sinadyang dumikit sa braso ko habang iniaabot yung baso. Para akong kinuryente. Hindi ko maintindihan, DJ. 11 lang ako pero ramdam kong may kakaiba sa haplos niya. Hindi siya yung simpleng lamang ng tita sa pamangkin. Iba. Tumingin siya sa akin, yung tingin na hindi ko alam kung naglalambing o nang-aakit. Tapos dahan-dahan niyang hinaplos yung buhok ko. Ang cute mo pala pagtahimik, sabi niya. Di ko alam kung matatakot ba ako o matutuwa. Basta parang ayoko gumalaw. Parang gusto ko lang maramdaman yung init ng palad niya sa balat ko. Hanggang sa yung simpleng haplos, naging dahan-daang himas. Hindi ko alam kung anong mali o tama. Basta ang alam ko, may nararamdaman akong hindi ko maintindihan. Gusto kong itanong kung bakit niya ginagawa, pero parang natuyo yung lalamunan ko. Wala akong nasabi. Tumigil lang siya bigla, ngumiti na parang walang nangyari, tumayo, at naglakad palayo. Naiwan akong tulala, hawak pa rin yung malamig na baso, pero mas nangingibabaw yung init sa loob ko. Simula nun, gabi-gabi kong iniisip yon. Hindi ko alam kung nilaro niya lang ako, o baka ako lang yung may mali. Pero hindi ko rin alam kung paano ko ikukwento yon. Kanino? Wala namang nagtatanong kung okay lang ba ako. Basta sa kanila, buhay ka, okay ka na. Simula nun, parang natuto akong huwag nang magtanong. Huwag umasa ng lamang. Huwag na ring magkwento ng nararamdaman. Kasi baka wala rin namang makinig. Ikaw DJ, sa tingin mo, normal ba na yung unang beses na maramdaman mong may may gusto sa'yo, sarili mong kadugo pa? Tama bang hindi ko sinabi kahit kanino? Paano mo malalaman kung mali yung ginawa sa'yo kung wala namang nagturo sa'yo kung ano yung tama?
Simula bata pa lang ako, sanay na akong hindi hanapin. Parang kahit nasa bahay ako, parang wala. Oo, may pagkain. Oo, may baon. Pero walang yakap, walang tanong kung okay lang ba ako. Hindi uso sa amin yung tanungin ka kung masaya ka ba, o kung may gusto kang ikwento. Basta as long as kumakain ka, walang problema. Naalala ko pa, bago ako ipadala sa probinsya, narinig ko yung usapan ng matatanda. Dalhin na nga yan doon. Istorbo lang dito sa bahay. Wala namang silbi. Para akong labis na prutas na kailangan ng itapon. Pero ang masakit, hindi ko man lang naisip na magreklamo. Parang tinanggap ko na lang, kasi yun naman talaga ang totoo, di ba? Pagdating ko doon sa bahay ni tita, ibang mundo. Hindi man bongga yung bahay, pero yung presensya niya ramdam mo. Lagi siyang nandun, lagi kong naamoy yung pinaghalong pawis at amoy sabon. Simple lang siya manamit, pero hindi ko alam kung bakit hindi ko kayang hindi tumingin. Para akong aso na kahit hindi pinapakain, babalik at babalik pa rin. Doon ko unang naramdaman na may naghahanap sa akin. Pero mali yung klase ng atensyon na nakuha ko. Hindi siya yung hinahanap kong lamang ng isang nanay o tatay. Hindi rin siya yung gusto kong maramdaman na pagmamahal ng pamilya. Iba to. Para akong sinusubo sa isang bagay na hindi ko naman alam kung tama. Madalas ko siyang mapansing nakatitig sa akin. Akala ko nung una, parang concerned lang kasi nga, ako yung bagong solta. Pero hindi, yung tingin niya, parang may halong init. Hindi ko agad na-gets yun kasi bata pa nga ako. Pero katawan ko yung unang nag-react. Parang biglang bumibilis tibok ng dibdib ko, hindi ko alam kung takot o kilig. Baka halo. Ewan. Isang hapon, habang pinupunasan niya yung mesa, lumapit siya sa akin. Pawisan siya, nangingintab yung balat niya sa ilaw. Hindi ka ba naiinitan? Tanong niya habang hawak yung basang-basahan. Yung tanong na yun, simpleng tanong lang dapat yun. Pero sa tono niya, parang may ibang kahulugan. Tapos yung tingin, yung tingin na parang may hinihintay siyang sagot na hindi ko maintindihan. Bata ako, pero hindi ako tanga. Nararamdaman ko na may mali, pero wala akong kakayahan para kontrahin yun. Kasi sino ba naman ako? Saka parang ang sarap rin ng feeling na may naghahanap sa'yo, kahit alam mong mali. Kasi sanay na akong hindi pinapansin, kaya kahit maling atensyon, tinanggap ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit hindi ko sinabi kahit kanino. Siguro kasi iniisip ko, baka ako pa ang mapag-alitan. Kasi sa bahay namin, kahit ikaw pa yung nasaktan, ikaw pa rin ang mali. Natutunan ko tuloy na hindi lahat ng bata marunong magsumbong, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil natuto na silang lunukin lahat ng sakit para hindi na humaba pa.
Minsan naiisip ko, kung may isang tao lang sana noon na nagtanong kung okay ba ako, baka hindi ganito naging takbo ng buhay ko. Baka hindi ako natutong maging sarado. Baka natuto akong magkwento, magtiwala, magmahal ng totoo. Pero wala eh. Ganun talaga. Bata ako noon, oo. Pero hindi ako tanga. Ramdam ko yung mali. Ang tanong, DJ, kung alam ko ng mali, bakit parang gusto ko pa ring balik-balikan yung alaala? Normal ba yun? Normal bang masarap minsan yung bagay na alam mong mali? Tulungan mo nga ako. Pagkatapos nung nangyari, akala ko may magbabago. Akala ko kakausapin niya ako, o baka pagsasabihan niya ako ng huwag mong sasabihin kahit kanino. Pero wala, para lang yung isang eksena na mabilis na nangyari, tapos biglang nawala. Parang eksenang hindi dapat nangyari pero nangyari. Kinabukasan, nakita ko siya, parang walang nangyari. Naglalaba, nagsasampay, nagsasalansan ng mga damit. Kahit sulyap, wala. Kahit ngiti, wala. Ako lang yung nagbago. Ako lang yung gabi-gabing nag-iisip kung ano yon. Ako lang yung parang nilamon ng isang bagay na hindi ko alam kung dapat ko bang ikatuwa o ikatakot. Gabi-gabi akong tulala. Tapos pag nag-iisa ako, parang bumabalik-balik yung mga dampi ng daliri niya sa balat ko. Yung haplos niya, paulit-ulit kong nararamdaman sa isip ko. Hindi ko alam kung mali siya o ako. Hindi ko rin alam kung gusto ko ba yun o naguluhan lang ako kasi never ko pa yun naramdaman. Wala naman kasing nagturo sa akin kung ano yung dapat at hindi dapat maramdaman ng isang bata. Minsan, sinusubukan kong kumbinsihin sarili ko na baka normal lang yun. Baka ganun talaga pag nagkakagusto sa'yo ang isang mas matanda. Pero bakit parang ang bigat? Bakit parang may nahulog sa loob ko na hindi ko alam kung paano buuin ulit? Bata pa ako noon pero hindi ako bobo. Ramdam ko na hindi dapat ganon. Pero kasi, DJ, sa bawat gabi na iniisip ko yun, hindi ko rin kayang itanggi na may kakaibang sarap yung haplos niya. Yung init ng palad niya sa balat ko, parang hinahanap-hanap ko kahit na alam kong mali. Parang may parte sa akin na gustong ulitin, gustong maramdaman ulit yung init, kahit sabay-sabay din yung kaba at takot. Tapos kinabukasan ulit, nakita ko siya, pawisan habang naglalakad papuntang kusina, parang walang nangyari talaga. Ako lang yung may dinadala. Ako lang yung nilalamon ng gulo. Sa labas, normal. Sa loob ko, magulo. Hindi ko sinabi kahit kanino. Kasi sino nga ba ang dapat kong pagsabihan? Eh sa bahay namin, kahit umiiyak ka, hindi ka tatanungin kung bakit. Basta tumigil ka lang. Hindi ko rin alam kung sasabihin ko ba o itatago na lang. Baka kasi ako pa yung mapag-alitan. Baka sabihan lang ako na, malikot kasi utak mo. Simula nung araw na yon, natutunan kong itikom yung bibig ko kahit puno na ng kwento yung dibdib ko. Kasi sanay na akong hindi pinapakinggan. At dahil doon, natuto rin akong hindi na basta-basta magkwento ng totoo kong nararamdaman. Kahit ngayon, dala-dala ko pa rin yon. Gusto kong itanong, DJ, paano mo malalaman kung mali yung ginawa sa'yo kung walang nagturo sa'yo kung ano ang tama?
At kung mali nga talaga, bakit hanggang ngayon, parte pa rin siya ng mga gabi ko? Normal ba yun? Bakit masarap minsan yung mga bagay na alam mong hindi mo pa dapat alam? Bakit parang hindi ko kayang kalimutan, kahit alam kong dapat ko nang bitawan? Simula nung nangyari yon, parang natutunan ko ng manahimik. Walang nagtangkang magtanong kung okay ba ako. Walang nagtanong kung masaya ba ako doon sa probinsya. Pagbalik ko sa bahay, para lang akong isang bagay na binalik sa pwesto. Parang ganun lang, nawala sandali, tapos bumalik, pero wala namang nakapansin kung may nabago ba sa akin. Doon nagsimula lahat, yung pagiging tahimik ko, yung pagiging magaling magtago ng nararamdaman. Hindi ako naging sweet, hindi ako yung tipong nagsasabi ng "I miss you" o "ingat ka." Para saan pa? Eh wala namang nagturo sa akin kung paano maging ganon. Lumaki akong palaging may tinatago. Hindi na ako marunong magkwento ng totoo kong nararamdaman. Sa bahay, puro utos lang naririnig ko. Wala namang kumustahan. Basta gawin mo yung dapat mong gawin. Kaya siguro sa school, doon ko nilabas lahat, hindi sa kwento, kundi sa laro. Hindi laro ng mga bata, kundi laro ng katawan. High school pa lang ako, natutunan ko ng maging mapaglaro sa babae. Hindi ko na maalala kung ilan na yung mga naging landian ko noon. Hindi naman ako gwapo, pero marunong akong gumamit ng salita. Alam ko kung paano kausap yung gusto mong bumigay. Pero ang totoo, hindi ko rin alam kung gusto ko sila o gusto ko lang maramdaman na may naghahanap sa akin. Hindi ako marunong magmahal. Hindi rin ako marunong magseryoso. Puro katawan, puro init, puro laro. Kasi sa pagkakaalam ko, yun ang ibig sabihin ng pagmamahal. Yun kasi yung unang turong natanggap ko. Hindi yakap ng magulang. Hindi, "Anak, mahal kita." Hindi yung simpleng hawak sa balikat habang sinasabihan kang proud sila sa'yo. Ang unang nagturo sa akin kung ano ang feeling ng may humahanap sa'yo, katawan. Haplos, init. Kaya hindi ko rin masisisi sarili ko kung bakit ganito ako ngayon. Hindi ako expressive. Hindi ako sweet. Kapag nilalamang ako ng girlfriend ko ngayon, hindi ko alam paano babalikan. Hindi ko alam paano ipapakita na mahal ko siya. Kasi hindi ko naman alam paano ginagawa yun. Hindi ako natutong magmahal ng totoo, natuto lang akong mag-init. Minsan gusto ko siyang mahalin ng buo. Minsan gusto kong magbago. Pero parang ang hirap. Parang may pader sa loob ko na hindi ko mawasak. Kahit gusto kong maging totoo, laging nauuna yung takot. Takot na baka kung maging totoo ako, iiwan rin ako. Kasi sanay na ako na kahit anong gawin mo, sa huli, ikaw pa rin ang maiwan. Kaya hindi ko rin masabi kung tama ba yung mga naging relasyon ko. Hindi ko alam kung sila ba yung may mali o ako. Pero ang sigurado ko, hindi ko sila minahal ng buo. Hindi ko sila minahal na parang sarili ko. Puro laro, puro init. Walang nagturo sa akin kung paano magmahal ng hindi naghahanap ng kapalit. Ikaw DJ, paano ba itinuturo yun? Paano mo babaguhin sarili mo kung ang unang nagturo sa'yo ng pagmamahal, mali na pala simula't sapul?
Habang tumatanda ako, mas lalo kong naramdaman na parang may kulang sa akin. Hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam kung sino. Basta may puwang sa loob ko na kahit anong gawin ko, hindi ko kayang punuin. Puno ng tao sa paligid ko, pero pakiramdam ko, mag-isa pa rin ako. Kahit may girlfriend ako ngayon, kahit sinasabi niyang mahal niya ako, parang hindi ako marunong maniwala. Minsan tinatanong ko sarili ko, kasalanan ko ba? Kasalanan ko ba kung bakit ako ganito ngayon? Baka naman ako yung may mali. Baka ako yung hindi marunong tumanggap ng pagmamahal kasi noon pa lang, mali na yung unang turong natanggap ko. Hindi ko alam paano magmahal ng hindi iniisip na laging may kapalit. Hindi ko alam paano magmahal ng walang halong takot. Lagi akong may hinahanap na hindi ko naman maipaliwanag. Hanggang ngayon, dala ko pa rin yung unang karanasan ko. Hindi na yun kasing linaw, pero yung pakiramdam, hindi nawala. Yung init ng palad niya sa balat ko, yung haplos, yung tingin. Hindi ko alam kung bakit masarap siya isipin kahit alam kong mali. Pero alam mo kung anong mas mahirap? Yung guilt pagkatapos. Kasi pagkatapos ng sarap, nandyan na naman yung tanong, ako ba may kasalanan? Ako ba yung mali? Nagkakaroon ako ng moments na parang gusto ko na lang magsimulang ulit. Gusto kong alisin lahat ng mali, lahat ng sugat, lahat ng alaala na bumuo sa akin bilang ganito. Pero paano ko sisimulan kung hindi ko naman alam kung paano maging ayos? Puro laro lang kasi ang alam ko. Puro katawan, puro init. Hindi ko alam paano magmahal ng buo. Kapag nilalamang ako ng girlfriend ko, hindi ko alam paano sasabayan. Hindi ko alam paano sasagot ng totoo. Laging "I miss you" sa text, pero hindi ko maramdaman sa sarili ko kung totoo ba o nasanay na lang akong sabihin yun kasi kailangan. Hindi ko rin masabi yung "I love you" nang hindi iniisip kung sinasabi ko lang ba para hindi siya umalis. Hindi ko alam kung kaya ko pang matuto. Minsan tinatanong ko rin sarili ko, baka naman ako na lang talaga yung problema. Baka hindi na ito tungkol sa kung anong ginawa sa akin noon. Baka ganito na lang talaga ako. Pero paano kung hindi? Paano kung ganito lang ako kasi hindi ako natutong maging buo? Ang hirap, DJ. Hindi ko alam kung paano itatama yung sarili ko kung hindi ko alam kung kailan ako nagsimulang maging mali. Parang kahit anong gawin ko, laging may bitbit akong guilt. Kahit minahal ko man sila o hindi, laging may tanong kung bakit hindi ko kayang ibigay ng buo yung sarili ko. Ikaw, DJ, paano mo tatanggapin sarili mo kung ang tingin mo sa sarili mo, laging kulang? Paano mo pipilitin ang sarili mong magmahal ng totoo kung hindi mo nga alam kung paano magmahal ng hindi natatakot? Akala ko dati, ganito na lang talaga ako habang buhay. Hindi marunong magsabi ng totoo, hindi marunong magpakatotoo, hindi marunong magmahal ng buo. Pero dumating siya, yung babae na hindi ko akalaing gugustuhin kong ayusin ang sarili ko para lang hindi siya mawala.
Hindi siya katulad ng mga nauna. Hindi siya laro. Hindi siya yung tipo na madali kong lalapitan kapag gusto ko lang ng init. Siya yung tipo na kahit walang ginagawa, gusto kong katabi. Yung kahit simpleng tahimik lang kaming dalawa, buo na yung pakiramdam ko. Pero ito rin yung unang beses na na-realize ko kung gaano ko pala kahirap mahalin. Kapag nilalamang niya ako, hindi ko alam paano sasagot. Kapag nagsasabi siya ng "I love you," parang may nakabara sa lalamunan ko. Hindi ko rin siya kayang yakapin ng matagal. Hindi dahil hindi ko gusto, kundi dahil parang may takot na baka pag binigay ko lahat, baka ako lang ulit yung maiwan. Kaya dumating ako sa punto na kailangan ko ng umamin. First time kong sabihin yun sa ibang tao. Hindi ko alam kung tama o mali, pero gusto kong malaman kung kaya ba niya akong tanggapin kahit ang gulo ko. Hindi ko ginawang drama. Hindi ko rin ginawang kwento na parang naghahanap ako ng awa. Sinabi ko lang, diretso. Alam mo ba, bata pa lang ako, may nangyari na sa akin na hindi ko maintindihan hanggang ngayon. Unang beses kong maramdaman na parang may gusto sa akin, pero hindi tama. Tita ko, ako lang ang nagdala nun mag-isa. Tahimik lang siya, wala akong narinig na sagot. Hindi ko alam kung nandidiri ba siya o naguguluhan. Pero ang totoo, ako mismo hindi ko rin alam kung bakit ko sinabi. Siguro kasi gusto kong malaman kung pwede pa ba akong mahalin kahit ang dami kong bitbit. Hindi ako expressive, hindi ako sweet, hindi ko rin alam paano humingi ng tawad ng totoo. Pero nung gabi na yun, tumingin ako sa kanya ng diretso, hindi para sa katawan niya, hindi para sa init, kundi para sa pag-asang baka maintindihan niya ako kahit isang beses lang. Alam mo yung pakiramdam na gusto mong maging tama pero hindi mo alam kung paano? Parang ganun ako noon. Gusto kong itama yung sarili ko. Gusto kong matutong magmahal hindi lang dahil gusto kong may kasama, kundi dahil gusto kong may totoong koneksyon. Hindi lang katawan, hindi lang init, yung totoo. Pero mahirap pala pag buong buhay mo puro laro lang ang alam mo. Mahirap pala pag wala namang nagturo sa'yo kung paano magmahal ng tama. Natuto lang akong magtago, magpanggap, ngumiti kahit ang totoo, ang gulo-gulo ko sa loob. Pero nung gabi na yon, kahit hindi niya agad nasagot yung sinabi ko, gumaan yung loob ko. Kasi for the first time, hindi ko na lang siya kinulong sa loob ko. Hindi ko na lang siya lihim. Hindi ko alam kung sapat yun para magsimula ulit. Hindi ko alam kung kaya ko pa talagang matuto. Pero ang alam ko, kahit papano, baka pwede pang itama. Ikaw, DJ, kung ganito kagulo ang simula mo, may pag-asa pa ba talaga matutong magmahal ng totoo? O baka ganito na talaga ako habang buhay? Dumating din kami sa punto na hindi na kinaya ng tahimik. Gabi yun, simpleng away lang dapat, tungkol lang sa maliit na tampuhan, pero parang lahat ng galit at hinanakit niya, sabay-sabay niyang binuhos. Alam mo kung anong problema sa'yo. Hindi ka marunong magmahal. Hindi ko ramdam. Parang katawan lang ang kaya mong ibigay, pero yung puso mo, parang hindi mo kayang ialay.
Yun yung sentence na parang kutsilyo na dumiretso sa loob ko. Hindi ko na napigilan sarili ko. Parang isang bote na matagal nang punong-puno, tapos biglang may nagbukas. Alam mo ba bakit? Alam mo ba kung bakit hindi ko alam paano magmahal ng totoo? Tumingin ako sa kanya, hindi nagalit, kundi parang desperado na marinig na maintindihan niya ako kahit isang beses lang. Bata pa lang ako, tinuruan na akong ang pagmamahal, katawan lang. Hindi ako tinuruan kung paano magsabi ng mahal kita. Tinuruan ako na ang lamang, haplos lang. Na ang init, yun ang pagmamahal. Binasag ko na lahat ng lihim. Kinuwento ko lahat. Yung unang beses, yung init ng palad ni tita sa balat ko. Yung halong kaba at sarap. Yung guilt na hanggang ngayon, dala-dala ko. Hindi ko na inisip kung magagalit siya. Hindi ko na inisip kung iiwan niya ako. Wala na akong pakialam noon, gusto ko lang mailabas. Kasi pagod na akong magpanggap. Pero hindi lahat ng sugat may peklat. Hindi lahat ng sugat nakikita. At hindi lahat ng sugat naiintindihan ng taong mahal mo, kahit anong paliwanag ang gawin mo. Tahimik siya. Hindi niya ako hinawakan. Hindi niya ako niyakap. Hindi niya ako sinabing naiintindihan niya ako. Lalo lang lumamig yung hangin sa pagitan namin. Tapos binitawan niya yung mga salitang hindi ko malilimutan, kahit anong dahilan mo, hindi ko mararamdaman yung pagmamahal kung hindi mo kayang ibigay. Parang nawala lahat ng lakas ko. Para akong batang iniwan sa gitna ng ulan. Hindi ko na alam kung anong sasabihin. Ang sakit, kasi ito na nga ako, binigay ko na lahat ng totoo sa akin, pero parang hindi sapat. Hindi ko siya masisisi. Sino ba naman ang gustong makipagrelasyon sa isang taong hindi buo? Sino ba naman ang gustong magmahal ng taong ang alam lang, laro, katawan, init, pero hindi marunong sa lamang, hindi marunong sa totoo? Hindi ko rin siya hinabol. Hindi ko siya pinilit na intindihin ako. Kasi totoo naman eh, kahit gaano kalalim ang sugat mo, kung hindi nila nakita kung paano ka nasaktan, hindi rin nila mararamdaman kung gaano kasakit. Hanggang ngayon, dala ko pa rin yon. Yung hindi niya pagyakap, yung hindi niya paghawak sa akin nung sinabi ko na lahat. Yung tingin niya na parang mas lalo akong naging estranghero sa buhay niya. Hindi lahat ng sugat may peklat. May sugat na walang bakas, pero lalong mabigat kasi ikaw lang ang nakakaramdam. Ikaw lang ang nakakakita. Ikaw, DJ, paano kung hindi talaga nila maintindihan? Paano kung yung sugat mo, ikaw lang talaga ang may kayang dalhin, mag-isa? Hindi kami nagkatuluyan. Hindi na rin ako naghabol. Hindi dahil hindi ko siya mahal, kundi dahil siguro, napagod na rin ako. Napagod akong pilitin sarili kong maging normal, maging buo, para lang sa isang taong hindi talaga kayang intindihin kung saan nagsimula yung pagkasira ko.
Pero alam mo kung anong totoo. Kahit hindi kami nagkatuluyan, kahit hindi naging maganda yung ending namin, parang ngayon ko lang naramdaman na gumaan yung dibdib ko. Kasi sa unang pagkakataon, hindi nalihim ang lihim ko. Hindi ko na kailangan itago yung parte ng pagkatao ko na matagal ko nang ikinahiya, matagal ko nang tinik sa lalamunan ko. Hindi ko alam kung kailan ako magiging buo. Hindi ko alam kung kaya ko pang matutong magmahal ng tama. Pero ang alam ko ngayon, marunong na akong umamin na hindi ako buo. Marunong na akong sabihin na ang dami kong sugat, ang dami kong mali, ang dami kong bitbit na kwento na hindi lahat maiintindihan ng kahit sinong mamahalin ko. At siguro, okay lang. Kasi sa totoo lang, hindi ko na rin hinihintay na may dumating para buuin ako. Kung meron man, bonus na lang siguro. Pero kung wala, marunong na akong tumanggap na may mga sugat na hindi na kailangang pagalingin, kailangan lang tanggapin na parte na siya ng kung sino ka. Hindi ko na rin sinisisi sarili ko gaya ng dati. Hindi ko ginusto yun. Hindi ko hinanap yun. Bata ako noon. Hindi ko pa dapat alam yun. Pero nangyari na. Hindi ko pinili, pero ako ang nagdala. Ako ang nagbuhat mag-isa. Ako ang nagtago ng sakit, ako rin ang nagpatuloy kahit ang bigat-bigat. Ngayon, hindi na ako naghahanap ng perpektong pag-ibig. Ang hinahanap ko na lang, totoo. Kahit hindi buo, basta totoo. Kahit hindi sweet, basta hindi sinungaling. Kahit hindi laging masaya, basta hindi takasan kapag nagiging mahirap. Pero totoo rin na may mga gabi pa rin akong tinatakasan ng tulog. May mga gabi pa rin bumabalik lahat, yung haplos, yung init, yung halong sarap at hiya. Pero ngayon, hindi na ako nagkukunwaring okay. Hindi na ako nagkukunwaring buo. Eto ako. Hindi ko alam kung tama to, pero eto talaga ako. Ikaw DJ, paano kung mali talaga yung simula mo, pwede ka pa bang maging tama? Paano ka magmamahal kung ang unang nagturo sa'yo, mali rin? At kung hindi mo kayang buuin sarili mo, pwede pa rin bang magmahal kahit wasak ka?